Go in the house. So, pupunta kami ngayon sa Lexington kasi magpa-follow up ako ng aking SSN, guys. So, bago kami umalis, magpag hangin muna yung isa ng sasakyan kasi low daw yung kanyang guma ng sasakyan. So, ayan yung ating paligid. Medyo natunaw na konti yung snow. Lamig na lang yung natira. So, bumalik pala kami, guys, kasi nakalimutan ko yung aking bag na may passport at aking green card. At yun pa naman yung pinaka-importante sa lahat. Buti na lang, hindi pa kami nakalabas talaga ng subdivision namin. Tapos sabi ng isa, "Nandyan na ba yung mga papeles mo?" Sabi ko, "Oo." Tapos pagtingin ko, wala yung aking bag. <laughs> Buti na lang talaga kasi 2 oras yung drive namin. Lagot talaga ako pag nakalimutan ko tapos hindi ko man lang naisip yun. Yung bag ko nandun sa labas ng bahay, nakapatong sa may
In half a mile, turn left onto Ohio 104 South.
bangko. Sarap ng buhay ng isa, oh.
What does that mean? I'm stuck in it. In the trap. Why I'm stuck in the trap?
Ha?
Now I'm stuck in a trap.
Take the
Carl D. Perkins welcomes you to Kentucky.
In half a mile, slight right onto Kentucky 8 West. Welcome to Kentucky.
So the mountainside does look pretty with all the snow on it.
Yeah, it is. But it's like really melting now, so it's not that really thick anymore.
Yeah. Still a lot of snow all over the place.
Yeah, they look good.
Take the next right onto Kentucky 8 West.
So, nahirapan kami maghanap ng building ng pumuntahan namin, guys. So, nagpark na lang kami dito malapit. Tapos lalakarin na lang namin. So, yung isa, ang sarap ng tulog. <laughs> Dito pala kami sa likod ng park eh.
See all the stuff on the ground? That's all salt.
Salt! Salt! Ayaw niya magsuot ng kanyang jacket, guys, na makapal. So, ayan yung ating view. Napakakapal ng ice dito. Come on. Go get daddy. Go get daddy. <laughs> Na guys, nahanap na namin yung office. Come on. Come here. Come here. Huh? Come on, baby. <laughs> So finally guys, okay na siya. Ano daw, 3 to 7 days ko daw aantayin yung aking SSN. Tapos, pwede na. Hintayin ko na lang daw sa bahay. <laughs> Nag-over the bakod kami dito kasi ang layo doon sa kabila yung sasakyan namin nandito lang. Tingnan mo. Yung ice dito. Yung snow dito guys. Oh my gosh. Uy! <laughs> Naka-heels-heels pa kasi eh. <laughs> Oh my goodness. I finally, last step is done. Maghintay na lang ako. Tapos, ready to go na. Pwede na magtrabaho. Yay! Yung isa.
Is that bad, Mommy?
iPad is on the back of the side of your chair. So, hanap muna kami makainan, guys, kasi ang gutom na talaga.
Not in the
You bring yourself change the diaper?
Yeah, in my pack.
I need to bring a diaper bag in.
So, andito na kami, guys. Kami kakain. Yan, Rifty's. Look, Jesse. Look, Jesse. Jesse, look. Yeah. Ah, grabe yung...
Yeah. Wow!
Okay, you wanna go down now?
Oh, you want to go down?
Okay.
Let's go. Come on. Hey.
Go in. In. You open the door? <laughs> Okay. Hey, wait here, baby.
I want to super good. They have to get across. Get over here, son. Son, get over here.
Fancy ng nachos nila, guys. That's a sour cream. <laughs> Yan yung kanilang sub, guys.
I guess like mayonnaise.
Kay Jesse.
Those are real fries.
Kay Jesse order.
Mmm.
So, tapos na kami kumain, guys. Ayan. Uwi na kami. Ayan, may take out pa tayo kasi ang dami pala ng pagkain nila isang order.